You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-Wils lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Uh, ito po ay isang beach naman po na matatagpuan po sa Bislig City, ang Hagonoy Islands Beach Resort po. Ito po ay mala uh, paradise din po ito na mga uh, nakatago po ito ng lihim ng Bislig City na ang ganda din pala dito na parang uh, Little Boracay po kasi mga white sand din po ito yung mga uh, yung mga buha buhangin, kaya na, napapamangha po kayo pag kung sakali po ay uh, tuklasin niyo po ito. Ang ganda po ng Hagonoy Islands po ito na matatagpuan naman po sa Bislig City. Ito po yung nakatagong mga uh, uh, tourist spot po talaga na ngayon po sa ngayon po kasi um, uh, under renovation po yan, kaya hindi muna sila nagpapapasok po ng mga uh, mga turista. Pero uh, ibabalik din po yan kasi nga kunting kaayusan lang siguro po sa islands kasi nga Uh, ito kasi dadayuhin mo ito, kaya napakaganda nito, parang isla po ito na kailangan mo tatawirin talaga na gamit po ang bangka, kaya mamangha din po kayo kasi sobrang linaw din po ng tubig dito. Kaya ngayon mayroon mga tao naman po na andun pero hindi pa talaga sila totally nagpapapasok talaga ng mga uh, turismo. Kaya so for renovation po ng ating islands, kaya minabuti po ng uh, ng ating uh, tagapangasiwa na kailangan mo na talaga i-repair yung mga kailangan i-repair dyan kasi nga dadagsain po yun ng mga tao dahil nga po sa ganda po ng islands ng Hagonoy Beach, mamangha po talaga kayo. Kaya kayo mga ka-Wils lovers po, yung mahilig po talaga mag, uh, uh, mag, uh, mag-explore ng mga tourist, turismo o kay mga tourist spot ng ating uh, Surigao del Sur. Ito po, dayuhin niyo po rin itong Hagonoy Beach Resort po na kumbaga ito po ay uh, hindi pa ganun ka ano talaga sa malalayong lugar dahil nga po ito ay uh, isla po ito ng Bislig City, kaya hindi ganun ka ano pa talaga sa mga malalayong. Pero kung ito nasa nasa Facebook na rin to at saka sa YouTube, kailangan niyo lang i-search po itong Hagonoy Beach Resort po. Uh, may mga details po din siguro nakalagay doon, kaya pasyalan niyo na po, isingit niyo na po ito sa inyong mga uh, bucket list for para mapuntahan niyo po itong ganda po talaga ng islands po ng Hagonoy Beach Resort ng Bislig City. Kaya ito, uh, base po sa nakakalap na mga uh, balita, ito ay ibabalik din po ito pagkatapos po ng mga renovation po ng ating beach. Kaya mas maganda pa ito, mas mas doble pa yata ang ano dito ang ang safety guidelines nila dahil nga po pina, minabuti talaga nila na kailangan po talaga i-repair po ang islands para po talaga na um, Para talaga po na mamangha po kayo, na maserbisuhan po talaga kayo ng maayos, lalo na may mga in charge po dyan sa beach kasi kailangan din doon ng mga, mga pagkain na pwede nyong, uh, i-request, magpaluto para na yung mga cottages po, kailangan po talaga mag-upgrade po yan. Kaya temporary close po yan sa ngayon, pero may mga ilan-ilan din po na andun para po, uh, yung siguro yung mga malalap, malapitang mga kababayan natin na may mga bangka, kaya doon sila nang namamasyal. Kaya pero sa mga uh, magpapa-skate po dyan ng malalayong lugar is ngayon temporary pa daw po yung lugar natin. Hindi pa natin ma-, mapupuntahan kasi nga uh, ongoing pa yung renovation ng ating beaches natin dyan. Kaya ayan po, uh, sa lugar pa lang po, sa malayong lugar, tingnan mo sa S isla po talaga yan eh. Tapos puro buhangin po yan, white sand po talaga yan. I-, iyan po yung isla talaga na, uh, kumbaga bukod sa magandang isla na, may uh, nakakatanggal po talaga ng mga stress po yan. Pag halimbawa andyan kayo sa ano, mawala po yung mga, uh, mga uh, tinatawag nito mga problema ninyo kasi sa lugar pala mamangha pa kayo. Gamot na po yung ganda po ng lugar na pupuntahan ninyo kasi nga napaka uh, ano talaga, pag napaka-elegant po ng dating ng ating isla kasi bihira na po kasi din makakita tayo na uh, yung, yung kumbaga yung small isla na yan na uh, gagawin nating ano talaga, gagawin nating um, uh, pasyalan. Ito kasi dati hindi pa ganun to ka known sa mga lahat ng mga tao talaga kasi nga wala tayong dating uh, uh, social media, mga Facebook, mga ano pa dyan, andyan dyan sa ano natin ngayon. Pero ngayon kahit saan sulok po kayo ng mundo, kung may signal naman po ang cellphone ninyo, pwedeng pwede nyo po i-search po itong ganitong mga tourist spot ng Surigao del Sur, which is Bislig City po. Ah, kasi nga po may mga part din po ng mga isla dyan sa uh, Surigao del Sur na hindi po white sand po ang mga buhangin. Pero dito po kasi sa isla nito, white sand po talaga yan. Kaya ang ganda-ganda po talaga ng ating uh, tourist spot natin. Ayan, kaya mga ka-Wils lovers po ni WiLs T V Mix Vlog po, kung sakali po ay gustong-gusto nyo talaga uh, maiba naman yung paningin nyo sa uh, pang-araw-araw na ano, kailangan nyo talaga na i-ano muna yan, eh, pasyalan nyo na, isingit nyo na po yan sa listahan ninyo yung Hagonoy Beach Resort po na napakaganda na talaga. Sa malayo, malayuan, akala mo maliit lang yung isla na yan, pero pag malapitan pala, medyo malaki din pala yan. May, may ano din yan, may sukat po yung paikot po din yan. Kaya uh, Ayan, kaya sa mga ma-, uh, mahilig po talaga, ito po ay isang ano man lang po ito, ito, ito po ay uh, kasama po sa mga listahan ng ating tourist spot ng Surigao del Sur. Mapahinatuan man yan, mga Bislig City, Barobo, o Tagbina, o ano pa mga Alingig, o ano pa mga tourist spot dyan, naka, lag, naka, mayroon sila mga listahan na kung anong gusto nyong pupuntahan. Kaya i-check nyo na lagi po yung mga website nila, yung uh, Facebook page nila. Mag-explore po kayo kasi talagang marami talagang nakatagong ganda ng uh, Pilipinas na matatagpuan sa Surigao del Sur po ng ating uh, mapa po ng ating Pilipinas. Doon po talaga ang uh, kadalasan, karamihan na dinadayo po ng mga mga uh, dinadayo po ng mga uh, hindi lang ito sa Pilipinas po, nanggagaling po ng ibang lugar, mga ibang country na gusto na talaga mag-ex-, ma-explore kasi nga napaka uh, kilala na po talaga sa larangan po ng mga beaches po yung uh, Surigao del Sur. Kaya mas marami pa talaga dyan na gusto nating mapuntahan. Kaya check lang kayo palagi sa mga website po ng ating mga uh, mga tourist spot natin. Ayan ang ano po talaga sa malayo, makikita nyo yung white sand. Ayan, kitang-kita nyo talaga, malinis, mali, ma, malinaw. Kaya wala na kayong masasabi po sa ganda po ng ating mga tourist, turismo po na, na matatagpuan naman sa Surigao del Sur sa Hagonoy Beach Resort po ng Bislig City po. Ayan. Narito naman po yung malapitang kuha po ng uh, pag andun na po kayo sa uh, Hagonoy Beach Resort, ito po yung buhangin yan. Yan, kitang-kita po talaga ang ang ganda at saka ang linaw ng tubig.
Mala crystal clear po talaga ang ano natin. Kaya naman mga kababayan ko, or hindi man natin kababayan, ibang lahi o ibang country, dayuhin niyo na po itong Hagonoy Beach Resort po ng Bislig City dahil mamamangha po talaga sa ganda. Kung halimbawa naman tapos na kayo dito sa uh, Hagonoy, pwede naman kayo dayuhin naman po ang Tinuy-an Falls or ang Enchanted River po ng Hinatuan, ang Sibadan, ang uh, ang Baculin, basta marami pang mga uh, mga beaches po na matatagpuan lang din, din po malapit doon sa lugar ng Bislig City. Yung mga karatig mga kababayan bayan po natin na ang mga lugar na doon din po marami sila mga beach na mga turismo po na kailangan po natin din uh, masilip. Ayan, basta i-enjoy lang nyo, lang po ang buhay kasama, uh, habang may may ano pa tayo, budget. Yan po, habang ano pa tayo, bata-bata pa, kaila, kaya pa mag-travel around the world. Ayan, unahin nyo na po yung mga nasa listahan ninyo para hindi po kayo uh, maguluhan kung anong uunahin natin. Kaya ako ka, pag halimbawa ako'y uwi sa lugar, lugar namin sa Hinatuan, nakalista po yung mga pupuntahan ko. Pati yung mga lugar na gusto kong puntahan, mga kaibigan ko, yan, nakalista po yan para uh, pag napuntahan mo na po yung gusto mong puntahan lugar, lagyan mo ng check kasi nga done na po yon, para na hindi po talaga ma ano ma hindi po talaga ma ano talaga na um ma mawala sa isipan ninyo kung ano ba yung lugar. Kasi pag andun na kayo sa lugar talaga, um kung wala kayo listahan, kasi nga sa sobrang excited natin, mawala sa isipan natin na yung mga lugar na gustong puntahan. Pero pag may listahan po kayo, may guidelines po kayo, isa-isa po yan, ma-check po natin kung ano po talaga ang lugar na natin gustong puntahan. Kaya saludo po ako sa mga mga turismo na gusto po talaga uh, tuklasin po ang ganda ng Pilipinas, lalo lalong lalo na po ang Surigao del Sur, ang Hinatuan, ang Bislig City, ang Siargao, basta lahat po ng sakop po ng uh, Surigao del Sur o Surigao del Norte, Surigao, basta yan po na mga part ng Surigao, marami marami po kayo matutuklasan na sobrang ganda po talaga ng ating mga tourist spot natin. Kaya ano pang hinihintay ninyo po? Gusto niyo pong mag uh, ma makita ang ganda po ng Hagonoy Beach Resort po. Ayan, kailangan nyo po uh, pasyalan po ito para ma-witness nyo po talaga ng harap-harapan na ganito po talaga ganda ang ating mga beach po. Ayan, maraming salamat po mga ka-Wils Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. God bless po sa lahat ng aking mga uh, subscriber, followers po. Thank you so much po and Bye-bye po sa lahat po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking channel, paki-click na rin po ng notification bell. Yan, thank you so much po and shout out Hagonoy Beach Resort po ng Bislig City, Surigao del Sur. Bye-bye po! Mega love shout out din sa aking uh, friend sa Bislig City, si Jed Magno. Thank you sa napakaklarong video po na pinasa niyo sa akin. Thank you so much, Jed. Salamat po and God bless you all. Bye-bye.
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.